Hi hey mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre nandito pa rin po tayo sa Baler Aurora ayan po yung mga beach houses po dyan ayan po yung mga for rent mga kalaki at ito pa rin po yung sa isang side mga kalaki ayan po uh, doon po kami naka check in doon po sa may dulo po doon mga kalaki anyway, eto na po ang mga 4 digit lucky numbers ngayon pong alas dos po ng hapon mga kalaki umpisan po natin sa Texas 2298 China 1732 Singapore 1744 Hong Kong, 2119 Dubai, 7280 Malaysia, 3694 Taiwan, 7382 Thailand, 2126 Philippines, 1375 5 India, 4 uh, New Zealand, 6671 Australia, 7523 Mexico, 1827 Canada, 9465. Greece 3069 Israel 2128 Las Vegas 1304 Alaska 5206 Saudi 8197 Japan 2439 Italy 6272 Germany 7280 Korea 3492 Texas 72 Ayan tapos na po ang Texas mga kalaki good luck 4 digit lucky number na tara ligo na tayo mga kalaki